Flora and Fauna Series. Bago po ang lahat, gusto ko muna kayong batiin ng magandang umaga. At pasok na naman po ang Bear, September. Sana po maging masagana ang ating Pasko at Bagong Taon.
Ayan, it's been quite a while mula nung huli tayong gumawa ng video, di ba?
Oh. Oh.
Kasi kinausap pa namin yung ibang buyer din namin para makumpleto na namin yung lahat ng kailangan, isang anuhan na lang. So right now, sinimulan na uli namin dahil ito mga kailangan na kailangan talaga itong barya na to eh.
Bago po namin umpisahan lahat, kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe sa amin, pwede po kayo mag-subscribe sa R R Coin Troopers slash coins sa aming YouTube channel na R R Coin Troopers. I-follow nyo na rin po kami sa aming Facebook F B page na R R Coins Trooper slash coins.
Coin Troopers. Yun.
Uh, Dito po sa five piso na Improved Flora and Fauna, ang komposisyon po niyan ay nickel brass. Yan po, nickel brass na may weight na nine point four five grams. At ang diameter po niyan ay twenty-five point five millimeters. At ang thickness po niyan ay two point six millimeters. At ang obverse po niyan ay si Emilio Aguinaldo. At ang reverse naman po ay
Nara tree.
Nara tree.
Yung ano, Pterocarpus indicus.
Oh, pero yan po. Ang kailangan po namin dito ay ang mga taong nineteen ninety-one, nineteen ninety-two, nineteen ninety-three, at nineteen ninety-four.
Sa madaling salita, kasi di ba apat lang naman talaga yan eh.
Oo.
Yung buong apat na taon na yon, yung ninety-one, ninety-two, ninety-three, and ninety-four, kailangan namin. Pero isang piraso lang bawat taon ang kailangan namin.
Oo.
Maliwanag po yun. At ang kondisyon po na hinahanap namin ay uncirculated. Hindi po yung, eto, tulad nito, hindi yung ganito kasi nga, pangat na yung kondisyon nito eh.
Ang nahanap po namin yung uncirculated.
Mm-hmm.
Oh.
At magkano mo babayaran to, kuya?
Uh, ang nineteen ninety-one po ay babayaran ng seven hundred ang isa. At ang nineteen ninety-two, nine hundred. Medyo mataas po itong nineteen ninety-two.
Mm-hmm.
At ang nineteen ninety-three naman ay five hundred lang. At ang nineteen ninety-four, five hundred lang din. Oh, ayan.
And kung may tanong po kayo ngayon, maaari nyo itanong ngayon para sagutin namin ng live.
Oh, ayan po. Gusto po munang shout out ang mga Nagpapa-shoutout na sina J C Alvarez, sina Rosie Monico, si Ber Constantino, si Arlo Pera, si Tintin Polater, si Bonnie Agrada. Yan po yung mga nagpapa-shoutout. O kung meron po kayo ng mga na...
Kay ano, kay Ma'am Yoli Alcanzado, yan, kamusta na?
Oh, si Ma'am Yoli Alcanzado.
<laughs>
O kung meron po kayo na nabanggit naming barya, eh, <clears throat> i-post lang po ang video o litrato, harap at likod po ang kailangan para po ah, pag, pagbibisita po namin ng, oh, ng coins, kung iyan po ang tamang hinahanap namin, tatawagan po namin kayo antimano para sa proseso ng pagbili.
Mm. Pagsusuri mo, di ba? O, ipopost muna nila sa R R Coin Troopers slash coins.
Oh,
Pag na-, nakapili ka na antimano, kukontakin mo sila para sa proseso nga nung pagbili.
pagbili, oh. At huwag niyo pong kakalimutan na ilagay ang code. Ito po yung code para sa baryang yan, sa mga baryang yan, no?
Mm.
Ang R R zero nine zero three two five. Yan po yung code na ilalagay nyo.
Kailangan ilagay niyo para hindi nagkakalituhan.
Oh. At pag tama naman po yung coins nyo, hindi naman po kayo gagastos kahit sangkusin. Kami po ang bahala sa lahat.
Mm. Hindi nyo na kailangan yung sinasabi niyo ba, yung mga share-share, follow, yung mga ganyan-ganyan.
Oo. Hindi na.
Kahit hindi na, basta importante ma-, ano na natin yung transaction na to, yung baryang kailangan namin at babayaran namin kayo, basta tama yung barya.
Bas, basta't kailangan po na-subscribe kayo sa amin.
Mm-hmm. Kasi kaya namin gusto nakasubscribe dahil para maging fair naman sa ibang ka-troopers, di ba?
Mm, na na-subscribe na ano. <clears throat> O, inuulit po namin, no? Yung apat na piraso na Flora and Fauna, nineteen ninety-one, ninety-two.
ninety-one, ninety-two, ninety-three, and ninety-four.
Oh, isang piraso lang po sa bawat taon na nabanggit ang aming kailangan.
Hmm.
Hanggang dito na lang po. Pwede niyo po kami, pwede niyo po kaming kontakin tuwing Lunes,
Alas tres ng hapon.
alas tres ng hapon. <clears throat>
Yung number namin, makakuha niyo dyan sa ano namin, sa Facebook, pati dito sa YouTube channel namin.
Oh, at kung meron,
Nakalagay dyan yung number.
at kung meron po kayong mga katanungan, pwede niyo po kaming tawagan o sa ah, sinasabi naming araw ng Lunes tuwing alas tres ng hapon.
So, ano uli yung code para makuha uli nila?
Ang ilalagay niyo pong code ay ang R R zero nine zero three two five. Yan po ang code para sa mga baryang yan, no?
Okay. So, hindi na natin patatagalin to. Hanggang dito na lang mga ka-troopers. Until then, bye!
God bless po.